Tila nga nagulantang ang madlang netizen sa naging paglantad ng anak ng boxing champ Manny Pacman Pacquiao sa ibang babae nitong nakaraang araw. Isang batang lalaki nang nagngangalang Eman Jr. Pacquiao Bacosa ang sinasabing anak daw sa labas ni Pacman. Ito ay ayon sa mga balitang lumalabas online. Kung ating babalikan noong 2019 na ay pumutok ang balita noon na may isang sikat na boksingero ang may anak sa labas at tinatago lang ito ng kanyang pamilya upang hindi masira ang karera nito. Dito na nag-umpisa ang haka-haka ng netizens na baka nga si Manny umano ang tinutukoy ng blind item kung saan lumabas ang balitang meron talagang anak si Manny sa labas na isang lalaki. Ngayon mukhang professional boxer din ang tatahakin ng batang anak sa labas ni Manny. Kasalukuyang pangang coach niya si Coach Buboy na kasakasama palagi ni Manny sa kanyang mga laban. Ayon sa ina ni Bacosa na si Joanna Bacosa sa isang interview dito ay nagkaroon sila ng relasyon ni Manny noong April 2003. Nagkakilala sina Manny at Joanna noong February 2003 sa isang billiard hall sa Pan Pacific Hotel, kung saan nagtatrabaho si Joanna bilang spotter at waitress. Ayon kay Joanna, bale po nakilala ko si Manny Pacquiao noong 2003. Nag-work po ako doon sa City Square sa Pan Pacific, tapos regular customer po namin siya na pumupunta doon. Doon po nag-umpisa lahat. Ang kabaitan at pagiging malambing daw ni Manny ang dalawa sa mga dahilan kaya pumayag si Joanna na makipagrelasyon sa kanya. Ito ay kahit alam niya na may asawa at mga anak ang sikat na Filipino boxer. Nang mabuntis si Joanna noong May 2003, pinahinto raw siya ni Manny sa pagtatrabaho at pinalipat sa ibang bahay para makaiwas sa mga chismis. Ang kanilang anak, na isinilang daw noong January 2, 2004, ang naging bunga ng kanilang short-lived love affair. Pininyagan ang bata noong November 6, 2005 sa Immaculate Concepcion Cathedral Parish sa Cubao, Quezon City. Ang pangalan ni Manny ang nakalagay sa baptismal certificate bilang ama ng bata. Nakasaad din sa baptismal certificate na professional boxer ang propesyon ng biological father ng bata. November 2005 daw nang huling magkita sa isang hotel sa Cebu City sina Joanna, Manny, at ang kanilang anak. Ito ang bihirang pagkakataon na nakunan ng litrato na magkasama ang tatlo. Ang Cebu trip daw ang huling beses na pagtatagpo nila dahil mula noon ay hindi na raw sinagot ni Manny ang mga tawag sa telepono at text message ni Joanna.
Dahil dito nagpasya noong magsampa ng kaso si Joanna Bacosa laban kay Manny dahil sa pagtanggi nitong kilalanin nito ang kanilang anak. At ilang taon nga ang lumipas ay nagkaroon ng kasunduan ang dalawa na magsusustento na si Manny sa kanyang anak kay Bacosa. At ngayon nga ay isa ng ganap na boksingero ang kanyang anak na ito kay Bacosa at tila susunod na nga sa yapak ng kanyang ama dahil sa angking galing din ito sa kanyang pakikipaglaban. Samantala ngayong araw naman ay nagbigay na ng pahayag ang panganay na anak ni Manny na si Jimuel Pacquiao patungkol sa balitang lumantad na sa publiko ang kanyang kapatid sa labas at mukhang kinikilala na ito ng kanyang amang si Manny. Matatandaan na ang panganay na anak na ito ni Pacquiao na si Jimuel ay nagsasanay sa Wildcard Boxing Gym sa Los Angeles at umaasa na magagaya nito ang tagumpay ng kanyang ama. Samantala ayon nga kay Jimuel, ay labas umano siya sa mga desisyon ng kanyang ama patungkol sa isyu na anak nga sa labas ng kanyang ama ang batang boksingerong ito na trending na pinag-uusapan ngayon sa social media.